Yung lemon, oh. Ang laki, no? Ang laki, oh, laylay ng bunga.
Tanim mo yan?
Oo, siyempre. Oo, ayan, oh. Hilaw pa.
Ang laki na tanim mo?
Oo, hilaw pa yan, oh.
Ang laki na tanim mo.
Tanim yan ni Papang lemon na yan. Tingnan mo.
Kuha mo na.
Hindi pa pwede. Hilaw pa. Ayan, oh. Oh, ang laki, ano? Tingnan natin dito sa kabila.
Dito, oh.
Saan?
Dito, dito.
May tunok dyan.
Ha?
May tunok dyan. Dito, dito. Tingnan natin dito sa kabila.
Yan, oh.
Saan?
Yan, oh, bababa.
Ah, sa mababa. May tunok. Oh. Ito. Ay, di mo hilaw pa yata yan. Oh, ayan, oh. Oh.
Papa, ito, oh! Sayang lang!
Oh, hilaw pa yan.
Ha?
Di, wag na yan.
Uwa ko na lang?
Oh, ito, oh. Ito, oh, ang daming bunga, no?
Hala, teka!
Dito pa, oh. Tingnan natin, matinik.
Dito,
Dala natin. Ito, oh.
Saan?
Ito, makaso mga hilaw pa.
Papa, ilan na? Kita ako.
Ito daw, tingnan natin ito.
Ha?
Ay, oh, hilaw pa.
Hello, Papa.
Oh.
Kita ako. Oo, kita ako.
Oh. Ah, hinog na ito, pwede na ito.
Ano?
Yan lang.
Hindi ko na, tika.
Oo.
Tika. Pwede na tika, Papa.
Ari ko, matinik ito. Ano ito?
Ilog yan?
Oo. Pitasin daw natin. Natry ko, matinik.
Na.
Ali, Papa.
Teka, sandali. Ikutin lang natin. Oh, sandali. Titingnan natin, oh. Pwede na ito. Sige na.
Ayun, saan na pa? Bigla, Papa. One.
Dito sa kabila.
Ano? Ako na.
Ah, ito pa, oh.
Oo.
Ito, may isang malaki. Sandali. Matinik. Ay, hilaw pa yan. Hilaw pa.
Ano ang tanan? Dito, ah.
Saan? Doon, wala na doon. Ano na ininom mo?
Tama na yan? Yan, oh.
Saan man? Ay, maliit pa yan. Hilaw pa yan. Maliliit pang yung iba.
Marami tanim mo ilaw?
Oo.
Laki na. Aw.
Dito.
Hala, ugas ko. Ugas ko yan, dalawa. Papa, ugas ko. Papa, ugas ko na. Yun, ugasan.
Ito, di pa naman ito pwede.
Papa, yun na ma.
Alin?
Ugas ko.
Ay, hugasan mo. Yun na. Ito, tingnan mo na po. Makinis, ano?
Oo. Baba ko na.
Kunin mo. Sige na. Oh, pipitasin mo.
Ako nga. Ako na.
Oh, dito. Oh, pisahin mo. Oh, matinik ka. Oh. Hilahin mo. Ikutin mo, ikutin yan. Ganyan. Ikutin mo lang, ikutin.
Hindi pa.
Sige, ikutin mo lang, ikutin.
Para putol pa?
Iyo.
Kalapit na, Papa.
Oo. Oo, di ba? Oh, ito pa, oy.
Ikot ko lang.
Masarap bagay, favorite mo bagay itong lemon?
Oo.
Sunod, makunin natin, mahinog na ito. Ang dami ito.
Pwede na, oh. Pwede na to?
Ay, hindi, hindi pa yan. Tama na yung dalawa. Tagal na rin itong lemon na ito ni Papa.
Matagal na yan?
Oo. Ang daming bunga.
Hindi mo man ako sama.